Isang magandang araw po sa atin lahat mga kababayan, mga ka-T H, at muli po ay i-demo ko itong long range locator triple antenna. Ito po ay request ng ating isang ka-T H at ito po ay kanyang napusuan. Ngayon, ipapakita ko mga ka-T H kung paano siya lumukit at umamoy ng gold. Ngayon, ang lulukit po natin mga ka-T H ay itong porsilas na eighteen carats. At ganoon din naman itong singsing na ten carats mga ka-T H. At tulad pa rin natin mga ka-T H, dito pa rin nilalagay yung bala. Yan. At ito ang aking ibabala mga ka-T H. Stop mo. At ito mga ka-T H, ito pa rin yung aking ilulukit na long, uh, ito ay porsilas na eighteen carats. Yan. At ito mga ka-T H, muli ko ilulukit gamit ang triple antenna. Mga ka-T H, itong triple antenna, kapag gagamit kayo, kinakailangan ay kahit ilang segundo lang, ipapahid nyo itong dulo. Pampabilis siya ng amoy o aura, maamoy niya yung aura ng ginto para makapagpabilis siya ng paghatak. Yan mga ka-T H, ito yung ating triple antenna. Ah, may mga power load, uh, load na nilalagay tayo dyan sa loob. Nakakapagpabilis siya ng paghatak. Yan. Yan mga ka-T H. Kung saan yan mga ka-T H na oh, aalalayan mo lang kung paano siya makagagalaw. Huwag mo siya kukontrahin. Yan. Yan yung mga load na aking ginagawa para mas lalong bumilis. Yan. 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 Ito mga ka-T H, yung mga triple antenna na nilalagyan ko ng mga load para mas lalong lumakas yung paghatak.
Ng ating tripole antenna. At bagamat mga ka-T H na natagalan yung aking pag-upload ng video, sapagkat ako lang ay merong importanteng bagay na inaskaso. Yan. Pero tuloy pa rin mga ka-T H yung aking paggagawa ng long range locator, tripole antenna. Yan. Single antenna at Japanese aura meter. Ngayon mga ka-T H ay susubukan ko naman lapitan kung ito nga bang aking ginawa ay iikot. Yan. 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 Ito mga ka-T H ay aking lalapitan. Yan. At kapag ito ay natapakan natin, kung saan ang center, yan ay kusang iikot na. Yan. Yan mga ka-T H. Yan, medyo malakas lang yung awig niya. Malakas yung pagkakaikot niya kaya hindi maiwasang gumalaw yung ating kamay. Yan. Ito mga ka-T H yung aking tripole antenna. At tuloy pa rin tayo mga ka-T H sa paggagawa ng tripole antenna. Yan. Ito yung request po ng ating isang ka-T H na kung paano paggalaw ng tripole antenna. Ito mga ka-T H, kung bago pa lang kayo sa paghawak ng mga ganitong klaseng gamit, ay kinakailangan pag-aralan nyo mabuti kung paano siya ang tamang posisyon. Kaya, puro pa ganyan. Pag in-stop ko yan, kusa ay nagalaw. Yan. Yan, ganyan. Kailangan ganyan mga ka-T H. Yan. Kasi mga una mga ka-T H, pagka kayo una, una pa lang kayo gagamit, yan, ganyan niya mga ka-T H. Kasi hindi nyo ma, hindi nyo makukuha, makukontrol. Dahil unang hawak nyo pa lamang. Yan. Yan, ganyan. Kailangan, kailangan mga ka-T H ay levelado agad. Yan. Kailangan pag-aralan nyo mabuti. Yan, ganyan. Yan mga ganyan paggamit mga ka-T H. Yan. Kailangan timbang lagi. Hindi yung lagay agad. Nanasirop agad. Walang direksyon. Kailangan, una po, dandahan, pataas. Yan, kung saan na siya nagalaw. Kapag galaw niya mga ka-T H, ay hayaan mo lang gumalaw siya at tustusan mo lang. Huwag mo kukontrahin yung paggalaw niya. Yan. Ganyan niya mga ka-T H. Yan. Hayaan mo lang siyang gumalaw. Yan o, medyo malakas yan mga ka-T H. Yan. Kusang gagalaw yan. Huwag mo lang siya kukontrahin. At muli mga ka-T H, ito yung aking ginawang long range locator, tripole antenna. Yan.
Yan. Yan. Sa umpisa lang mga ka-T H, ganyan na agad yan. Lalo na pagka patagal ang patagal. Yan. Hindi maiwasan mga ka-T H na umawig ang ating locator. At ito mga ka-T H, huwag niyo ipapakadulo yung paghawak kasi medyo maawig. Kailangan medyo puno na hindi sumasabit yung ating kamay dito sa tagiliran. Yan. Kailangan tama lang mga ka-T H, yung hindi, hindi siya na sayad. Yan. Wala namang mga ka-T H na nakapagpagalaw agad sa simula. Yan. Kaya kailangan pag-aralan nyo mabuti kung paano yung tamang pagtaas. Yan. At hayaan mo na lang siyang gagalaw. Yan. Pag natapatan, nag-uumpisa agad siya umikot. Yan. Ito mga ka-T H yung aking ginawang tripole antenna. Uh, mag-search din kayo mga ka-T H kung paano siya gumalaw, ano ba yung nagpapagalaw sa ating uh, tripole antenna, lalo na kung hindi ginagamitan ng battery. Yan. So mga ka-T H, muli maraming maraming salamat. At ito po yung aking ginawang long range locator, tripole antenna. Yan. Kusa po yan mga ka-T H, kailangan ay hindi siya, huwag mo siya kukontrahin. Kita-kita naman yun sa aking kamay. Yan. Huwag mo lang siya kukontrahin mga ka-T H. Yan o. Uh, pinupuntahan niya mga ka-T H ay yung nasa likuran kong item. Kailangan mga ka-T H, maganda pagkakatimbang. Yan, ganyan agad. Pag sa una, ganyan agad kayo dyan sa una. Yan. Kailangan maganda. Timbangin nyo lang. Pag-aralan nyo. Yan o. Kung siya siya nabalik. Ito mga ka-T H, muli, maraming maraming salamat sa inyo. At tuloy-tuloy po rin po yung paggawa ko ng uh, long range locator tripole antenna, Japanese aura meter, at single antenna. Uh, maraming salamat mga ka-T H. Mabuhay po kayo.